Sarap ba yung lasa niya? 50 pesos dito sa Boracay. Meron Jollibee, oh. Karamihan sa foreigner dito ay mga Koreana or Chinese, basta mga singkit tulad nila. Then, sumunod na yung mga foreigner na Amerikano. Yan, meron ditong Watsons. Pero kung mahal yung Watsons sa NCR, mas mahal yung Watsons dito. Kasi pag tumawid na ng dagat, lahat na nga dito ay mahal. 101 Sizzlers. May unlimited dito? Wala. Ay, doon na tayo sa Unli na ano, buffet. Unli Seafoods. Naghahanap pa rin kami ng murang restaurant, guys. Yung kaya ng budget.
Ito kasi nakita ko sa 9 daan papuntang beach.
<laughs> Iikot na kami. Naghanap kami ng seafood restaurant. So, yung napansin namin dito, gaya dun sa isa kong vlog, ay walang taxi. Puro ganyan, yung mga e-trike. Ayan. So, tsaka may mga van. Yung van ay mga private na may mga ano yan, pag-service ng hotel. So, puro e-trike. Ang presyo daw noon ay nasa 2.3 million, 2.5. Sabi nung driver ng e-trike na naghatid sa amin sa The Orient Hotel nung first day namin. So, kaya siya mahal kasi yun yung pangunahing transportation dito. At bihira lang ang may suot na helmet. I mean, hindi siya bihira kasi wala kaming nakitang may nagsuot ng helmet dito. So, siguro safe yung ano nila. Meron silang disiplina, maayos silang magpatakbo at ang mabait nila lahat. At saka hindi ako natatakot na mag-video ng ganito dito. Kasi walang issue ng nakawan na may nang-i-snatch or ano pa man. Walang ganon. Kaya confident din ako na mag... Sige. Magtanong ka muna. Confident din ako na mag-video ng ganito. Kaya lusot nito yung beach.
Oh, dito naman.
Sige, thank you. So, okay lang dito, kahit na wala kang plaka at hindi ka naka-helmet, basta meron kang rehistro. Yung meron silang importante doon, yung sticker na nakadikit sa motor mo. So, okay, safe ang Boracay, maganda, malinis. At alam nyo, sa bawat example, ayan, bahay, establishmento, or commercial area, wala kang makikitang may basurahan sa labas. Pero walang basura.
'Di ba? Pag doon sa atin, yung labas ng bahay or katulad nito, labas ng tindahan, may basurahan, may trash can. Dito wala. Pero malinis, kita nyo naman. Kung may makita ka man na dumi dyan, yung mga dahon lang na laya or pailan-ilan, sobrang dalang. Kasi may multa daw, parang 2.5 yata ang multa. So siguro, mahigpit yung batas nila na yon na pinapatupad. Kaya, syempre, sa taas ng bilihin dito, tutupad ka lang din talaga. 2.5 ba naman? Yan o. Malinis. Kita nyo, sa labas ng tindahan, usually, pag labas ng tindahan ay marumi. Yan o. Usually, ala, kaliwat kanan. Ayun o, malinis. Diba, sa labas ng tindahan, lalo na sa amin doon sa QC, naku po. Nagwalis na kami ng gabi, pag open ng umaga, madumi pa din. Dito na yung lusot namin, oh. Ayan, pa-picture ulit tayo, ano, ng date ngayon.
Meron na tayo kanina sa Puka
O, iba naman yun eh. Iba naman to ngayon sa ibang araw, iba din damit natin. Bakit?
Mayaman sa atin. Mamaya na gabi.
Maganda ang background, maliwanag, iba ang view. Tara, habang ano, konti pa lang yung tao. Meron akong bagong hikaw, pero pearl pa rin yan siya.
Sunburn.
<laughs> Pearl pa rin yan. Binili ko, sea pearl. Totoong pearl. Yung suot ko kahapon, ano yun eh, pearl siya na may silver. Kasi mahilig tayo magsuot ng pearl. So, wala pa rin po kaming nahanap na masarap na seafood restaurant at yung pasok sa budget. Meron naman kasi 2,000 per head. Eh, buti sana kung malakas pa ako kumain, hindi na ako ganun kalakas kumain.
Kaya nga ayaw ko na lumiit kasi hindi ka na malakas kumain.
O, hindi katulad dati, ang lakas po magsasamgyup kami ngayon po.
Lugi na.
Hindi ko ba alam, ang bilis na lang mapuno ng aking tiyan. So, sayang yung 2K.
Tsaka parang hindi ako gutom ngayon masyado. Kilala mo naman ako pag gutom ako.
Ala, dinner 399 per head.
Joke lang yan.
O, diba? So, nanamnamin na natin because tomorrow na is our last day here in Boracay. 4 days lang po kami.
Smile.
Diba, once in my life, nakapunta ako sa
Yun talaga yung purpose ko, yung dalhin kita sa mga lugar na alam natin na hindi lahat afford makapunta.
Boracay. Oo nga. Tsaka tignan mo na yung aking 100 pesos. <laughs> Anong pangalan nitong pearl na to? Ay, ito?
Ano, balat ng shell.
Yung balat ng pearl.
Ah, balat ng balat daw ng shell.
Balat ng pearl. Plus may ano. Ganda. Tsaka maganda mamasyal ng ganito, maliwanag pa. Ang ganda ng buhangin, no? Pinong-pino.
At eto pa, pagka nandito ka sa Boracay, napansin namin, nung 1 to 2 days kami dito, ang daming lumalapit sa amin para mag-alok ng island hopping. At saka ano man tawag na isa? Basta yung mga helmet diving, mga lahat ng activities na pwedeng gawin sa sea, sa dagat.
Snorkeling, helmet diving.
So dahil si Jack ay na-sunburn yung mukha niya. <laughs> Pero ako, sakto lang, kasi gumamit tayo ng magic cream, na sunscreen. Plus, nakabili ako ng hikaw na pearl. Totoong pearl yan sa Puka Beach. May suot tayong ganito at meron kaming anklet. Yan o. May anklet kami na suot. Yeah, from Puka Beach yan. Mura lang yung mga ano dun guys. Compare dito sa D-Mall. Medyo mahal dito. So sa Puka Beach, doon kami nakabili. And hindi ka na nila aalokin. Pag may nakita na silang ganito, may suot ka na. Plus, may suot na akong ganito. Yan. Ibig sabihin, ilang araw ka na dito sa Boracay. So, nakapag-island hopping ka na.
Asan yung pearl mo?
Anong pearl?
Yung balat ng pearl.
Ito, oh, yung pearl.
Ah.
Kasi alam na nila. So, hindi ka na nila aalokin. Pagka may sign ka na na nasunog ng ano. <laughs> Pero pag bago ka lang, ang galing din nila, no?
Sunburn ka na.
Alam nila kung sino yung mga dapat nilang alokin para doon sa island hopping.
And sa wakas nakahanap kami ng murang kainan. Filipino-Chinese yung restaurant na yan. And sobrang sarap kasi naubos namin lahat <laughs> ng in-order namin. A total of 1,600 plus, mura na po yun sa Boqueria Crab Pasta and House.
Money changer. And ang isa sa mapapansin mo pag nag-Boracay ka, yung mga paninda nilang souvenirs, mga t-shirts, bags ay pare-pareho.
Ay, pare-pareho.
Yung iba ay nasa Shopee. Kaya nakabili ako ng bag sa Puka Beach. At saka walang mga panglalaki. Siguro meron 1% lang. <laughs> Kawawa. <laughs> Kawawang 1%. Mga souvenirs tsaka mga ano, ayan oh, puro pang babae. Sombrero, bag, damit, puro pang babae, pang babae, walang panlalaki, kahit sa damit bihira. Ayan oh, puro pang babae. Meron siguro sa damit, ano lang yan, t-shirt, panlalaki. Pero, ayan oh, more on bags. Bags.
Bihira yung may panlalaki. Paano kung gusto mong bilhan yung partner mo? Wala kang mabigay. Pharmacy. Allergen. Ayan. Mga bags dito ay, ayan, pambabae na naman. Yan, close na po yung iba kasi ano oras na din, gabi na din. Ayan. Hindi tayo bumili. Saan tayo bumili? Ito 100 lang. Puno na po yung aming baggage. Ala, massage oh. Foot massage, ano, puro pambabae. Oops.